Ay, ako nga pala si Jude. Tara, samahan niyo ako sa ating buhay. So yun na nga, papunta na kami niyan sa garahe. And nag-aayos na, nag-ano lang kami yan. So, nandito kami sa may Kaong Silang. Sa may Kaong Silang, guys. So medyo mababagal yung mga tricycle dito sa Kaong Silang and yan. Malapit kami sa Kaong yan. And yan. So nagpagas muna kami dito sa may gasolina na nadaanan namin. So yun, transition na yun, dito kami sa pilahan. At nakapila na kami, sud namin. And yun, nandito kami sa may Walter Dasma. And napaka-traffic dahil meron yata dito, meron dito yung congressman na namatay, tapos ililibing na. And bubuksan na yan. Hindi kami nakadaan na Dasma mga ngayon kasi sinara. So yun, nandito kami sa may Zapote, Niyog, sa may Niyog na kami. So puno pala kami, tumempo. So yun, hanggang dito lang. Bye-bye!